Narito na ang nagbabagang resulta ng 2 PM draw. Araw ng Biyernes, January 12, 2024. Para sa 2D Lotto, 23, 1 in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 4, 4, and 7 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.